Good morning, good morning, good morning. Mga kamarites, kamarites dyan. Welcome back, welcome back sa aking channel. And for today's video, ako ay magluluto ng sarsyadong isda. Ayun na nga, nasalang na yung isda. Prinito ko muna siya. Pritong isda. Prinitong isda. At mamaya gigisahin ko siya sa bawang sibuyas. Kumusta ang mga araw nyo, mga kananay, tatay, ate, kuya dyan? Maulan ba dyan sa inyo? Kasi dito sa amin maulan. Pero kahit maulan, pinapasok ko pa rin yung mga ginakids ko kasi sayang naman nung araw, ng araw na ipapasok nila, diba? At si asawa ko, ayun, naliligo pa. <laughs> Magpiprepare muna ako ng isasahog sa pasarsyado natin ngayong araw. Nagbili ako kanina ng kamatis, dalawang kamatis ang ano ko ang gagamitin ko, sibuyas, saka bawang, kung maliit lang na luya. Mamaya yan. At saka meron din ako ditong dalawang itlog na ihahalo later on. Tatapusin muna natin tong pagprito ko para mamaya igigisa na lang siya. At lulutuin na nga, gano'n. <laughs> Update ko kayo later pag tapos na ako magprito ng ating pasarsyado. Naahon ko na yung unang salang na isda. Here is it, ang pritong isda na unang ahon natin. Meron pa ako nakasalang na dalawang isda. Yun. Mamaya ahonin ko na siya para we proceed na sa ating paggisa sa ating menu for today na sarsyadong isda. Yun. Na-try nyo na bang gumawa ng sarsyadong isda? <laughs> Ako ngayon, unang-una ko, first time ko palang gumawa ay lumuto ng sarsyadong isda. Kaya sana makaproceed ako ng magandang. Ahonin ko na yung pangalawang salang ko ng isda. Ang sakit ng mukha ko. Talaksik.
Ito ang pinakaayaw ko pag nagluluto, pagprito ng isda. Kasi siguro, ay, <laughs> ay, sorry. Na, <laughs> ang daming tapsik ng mantika. Sakit. <laughs> Pinagtatawanan ako ng Diyosawa ko. <laughs> Ang sakit. Wala naman akong kaaway, oy, pero may kalaban ako dito. Nagluluto lang naman ako, pero Diyos ko, todo ilag ako sa mantika, katapsik. Ito ang pinakaayaw ko pag ako nagluluto. Ito na ang ating pritong isda. Yun, magpuproceed na tayo sa paggisa ng bawang sibuyas. Ayusin ko kayo dyan mamaya para makita nyo yung ating pa-science today. Yun. Kuha muna ako ng kawali. Malaking kawali. Yun. Bukas ko na. Ayusin ko kayo para makita nyo ang ating menu. Okay. Yun. <laughs> Pinagtatawanan ako ni Diyosawa. Ay, hindi ko pa maano yung ano. Ating yun. Kunting mantika. Kunti lang kasi may mantika na yung ano natin, yung pritong isda. Panggisa lang yan ng bawang, sibuyas, kamatis, luya. Ito na yung ating bawang, sibuyas, luya. Gigisahin na muna natin. Nanay ako na lang suko, ang pag-ibig ko nasa sibuyas.
Bawang. Hintayin muna natin mag golden brown yung bawang. Saka natin isabay yung luya. <laughs> Nagmamahal na nga sa'yo. Luya. Walang alinlangan, sana'y bigla nagising ang puso ko ito. Ang bango. Ang bango-bango. Ang bango-bango. Ang bango-bango ng ginisa. <laughs> Ng bulaklak. <laughs> Sabay ko na yung kamatis. Kamatis. Ang bango-bango. Ang bango-bango. Ang bango-bango ng bulaklak. <laughs> Lagay ko na yung isda. Ating prinitong isda kanina. Lagay ko na. Gisahin muna natin siya. Hindi naman siya madudurog kasi naprito na. Ano na siya, parang nagtigas-tigas na, kumbaga. Kasi prinito na nga.
Lalagyan ko na siya ng kunting tubig. Tubig. Yan. Sarap. Ang bango. Dadagdagan ko pa siya ng tubig. Gusto ko may kunting sabaw pa siya. Kasi yung mga Junakids ko, pag ganitong mga luto, ang gusto nila yung sarsa. Sarsa ba? <laughs> Kasi mamaya, mawawala din naman yan na sabaw niya. Kukunti lang yan kasi lalagyan ko pa siya ng, maglalagay pa ako ng cornstarch. Yun. Sana'y ako Nem. <laughs> Habang naghihintay tayo noon, aalis na ang aking Jusawa. Pupunta na siya sa kanyang work, work, work. Bye-bye, Lovey Dubs. Wala. Tingnan mo yung bahay namin. Parang may Christmas tree na. <laughs> Christmas tree ng mga sinampay. Maulan kasi, kaya wala sa loob ng bahay yung mga sinampay. Madilim dito sa loob ng bahay namin kasi wala yung mga sinag ng araw.
Bye.
Bye. Bye-bye, Junak. Si Josawa. Bye-bye, ingat. Love you. <laughs> Ganyan lang naman kami. Uy. Ganyan naman talaga kami. Kaya pagbigyan nyo na. Ito na yung ating ginisang isda. Maglalagay ako ng itlog na dalawa. May nagmamahal na ba sa'yo? Wala. Maglalagay pala ako ng asukal. Ay, ng asin.
Asin. Kunting asin lang. Yun. Nasa inyo na kung maglalagay kayo ng dadamihan nyo yung asin. Kasi syempre, depende yun sa sabaw nyo. Kung madami o kunti. Kaya nakadepende yung asin. Kung madami din ang ilalagay. Sana'y ako na lang sa piling ko. Umulan, umulan, umulan sa labas. Nag-ano ko ng cornstarch. Isa at may kalahating kutsarang cornstarch. Ilalagay ko dyan sa isda. Pero bago ko ilalagay yung itong cornstarch, lalagyan ko muna siya ng itlog. Ito yung dalawang itlog natin. Itlog. Itlog. Dalawang itlog. Nakapagluto na ba kayo nito? Yun. Kasi meron ano. Simutin natin kasi sayang. <laughs> Itlog. Kahit isang itlog pwede na. Pero ako ginawa, gusto ko kasi madami yung itlog. Kasi may mga anak ako. Para yung sarsa niya masarap. Diba? Mas masarap pag marami. Diba? Ika nga. Oh. Sana'y ako. Lalagyan ko siya ng kunting tubig pa. Kasi kulang ang ating tubig. Maglalagay pa ako ng kalahating tubig. Sasabaw-sabawan ko lang siya kasi yung mga Junakids ko gusto nga nila yung sarsa ng isda. Mas gusto nila yung sarsa ng isda na naglalapot-lapot. Kunti pa. Yun. That's it. Maglalagay na ako ng cornstarch. Hindi ko naman ito uubusin kasi naparami ko yung lagay ng cornstarch. Konti lang naman yan na niluto ko. Yun. Lalagyan ko na dapat, habang naglalagay ng cornstarch is naghahalo-halo. Kasi yung para hindi magbuo-buo yung cornstarch natin.
Yun. Diba? Dapat hinahalo-halo siya kasi baka magbuo-buo yung cornstarch. Tingin ko okay na yan. Hindi ko na siya inubos. Meron pa siyang konti. Pampalapot lang naman kasi yan. Yan. Pumasok ka ng iba. Ang tabang. Lalagyan ko pa ng asin. Kunti pang asin. Matabang yung ating niluto. I think okay na to. Okay na yan. Kasi masama naman kung maraming asin ang lagay natin. Maalat na yan. Uy! Kunting halo. Alam nyo, pwede naman siyang hindi lagyan ng cornstarch. Kasi pag nilagyan nyo siya ng itlog, yung sarsa niya, ano na, yung nag-ano na siya, lapot na. Yun, luto na siya, kaya, sarap. Hindi na ako maghahalo ng bitchin. Kasi masarap na siya. That's it. Luto ng ating sarsyadong isda. Kung wala'y ako na lang. Heto na ang ating sarsyadong isda. Luto na nga ang ating sarsyadong isda. Paulit-ulit ka na ba? Uy, ayusin ko nga muna kayo. Luto na ang aking pa-science for today. Ang our menu is sarsyadong isda. Ayan siya. Oh, wow. That's it. Yan. Try nyo to. Masarap. Matikman nyo. That's it. Yan muna mga ka-Irenay. <laughs> Welcome back sa mga ating new subscribers. Thank you so much po. Nadagdagan na naman ang ating mga subscribers. Kunti pa lang ang aking subscribers, pero at least nagdadagdag siya, di ba? Hindi yung everyday walang <laughs> dumadagdag. Papasaambat at mahahabol din natin yung requirements ni YouTube. Anyways, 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 anyhow, mga ka-Irenay, this is it. Pansit muna for today's video.
Sa mga hindi pa po nakapag-subscribe, please pa-subscribe naman po at pa-like kung nagustuhan nyo ang aking video, ng aking pa-video for today. Please don't forget to like, and kung may mga suggestions kayo at may mga katanungan or mga gustong i-comment, please pa-comment na lang below, mga ka-Irenay. Sana ay okay ang inyong mga araw today kahit maulan. Kasi nga, ang sabi daw doon sa weather update kagabi doon sa news, nanood kami ng TV, is meron tayong low, low pressure ngayon. Kaya ang ating weather for today is masama. Sana ang inyong mga araw ay hindi masama. <laughs> Lalo na kung makita nyo ang aking pagmumukha. <laughs> Good vibes lang tayo, mga kananay, tatay, ate, kuya dyan. Anyways, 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 ako'y magpapaalam na for today's video. Always wear your smile in your face para ang iyong mga araw is always good vibes and magkaroon na rin kayo ng mga positivity, 'di ba? Pagiging masayahin lang, 'di ba? Yun lang, kahit may problema, tawa lang 'yan, 'di ba? Gayahin niyo ako na para na akong naluloka, <laughs> loka-loka kahit may problema, tawa lang. Anyways, okay na. Sige na, bye-bye na mga ka-Irina. Thank you for watching my vlog. Bye-bye!